Hello mga ka-super, kasari! Afternoon duty ang Madam Negosyante. Walang lakad ngayon, kaya stay at store tayo. Ito lang yung ating OOTD. Yung ating duster-duster na may bulsa dito sa harap, no? Napaka-komportable lang. Ang sarap lang gumalaw, oh. Ayan, oh. Favorite ko talaga itong suotin. So, syempre hapon na. So, diretso na ito pantulog natin <laughs> mamayang gabi, diba? So, ngayon, tinda-tinda muna tayo. Yan. Ang ganda nito, oh. Napaka-soft nung tela niya, kaya I like it, oh, diba? Ah, diba? <laughs> Dito ka lang sa loob ng bahay. Oh, ito lang ating pormahan. At syempre, naka lip serum lang ako. Itong aking bagong kakabili lang na lip serum ng Kiss Beauty. Ang ganda nito kasi nakaka ano ng dry lips, at the same time may color na rin ang iyong labi. Di ba? Oh, di ba? Ang pula-pula. At syempre yung pabango natin, eh, nangangalahati na yung ating pabango. Kasi nga, lagi ko ginagamit to. Ang bango niya kasi. Oh, di ba? Kahit yung mga customer ko, sabi, ang bango mo. Ay, totoo ba? Ang bango, ang bango niya. At yung aking sunscreen na gamit ngayon. Yan lang, naka-sunscreen lang ako. Itong bago-bago kong sunscreen. Oo. Binigay lang to, sample. O, i-promote ko daw. Kasi buy one, take one ito. Kaya ikaw mag-check out ka na dito. Buy one, take one. 150 pesos lang ito ngayon. O, naka-plus sale. Alam mo kasi trending to sa TikTok. Oo, naka 10K sold to. Kaya pinapopromote kay Madam Negosyante. Oo. So, ito ang aking ginamit. Naglagay na ako kanina. Ayan siya. Ang ganda nito kasi moisturizer na rin siya. At, ano siya, ito yung sunscreen na, ano siya yung sunscreen lang talaga na hindi kayo parang may makeup. Yan oh. Kaya pwede ito sa mga kids, sa mga anak nyo. Oh. Yan oh. Ang bilis niya kasi ma-absorb sa balat. Watery siya na absorbent sa balat, sa skin. Oh, yan oh. Yan. At nagsha-shine din yung ating skin kasi nga moisturizer na rin siya. Kasi nga, naglagay na ako kanina oh, naglagay ulit ako. At least hindi lang tayo promote-promote. Dapat ni-use din natin yan. Kasi nga ito ay SPF 50. Ang taas ng SPF nito ha. PA+++ Premium Brightening Sunscreen Moisturizer Whitens and Soothes for everyday use. Ayun. Ang ganda niya. Nagustuhan ko siya kasi nga hindi siya malagkit. No lagkit feels. Ang bilis ma-absorb sa balat. Yan. So, tig-isa kami ni Ate Jam. Yung sa akin, ito sa kanya, or pwede ko pambenta yung isa. Oo. Pero wag ko nang ibenta. I-check out na lang ako para pambenta ko. Kasi mura-mura lang yung isa. 75 pesos. Pag nag-avail ka, kasi nga buy one take one, nasa 150 lang o 75 pesos lang isa. So, ikaw, mag-check out ka na rin. Okay? So, check out na. Dali! Habang naka-plus sale ngayon, 150 lang. 149.99. Oo. Kaya, sinasabi ko na sa'yo, mag-check out ka na, dalian mo na. <laughs> Huwag ka nang bagal-bagal. Ang ganda niya sa pes. Oh. Kaya ako sunscreen lang talaga ako. Kaya ang dami kong sunscreen na ginagamit. Oo, oh, yan. Oh. Basta gusto ko yung sunscreen, gagamitin ko yan. Oh, yan. <laughs> Ganda. Asya, tinda-tinda muna tayo.
Ay, ano color? Yung color? 25. Tapos, 13. Ano yung gusto ko? 10 yan, 45. Uy, 12 yan. Yung ka lang. Bilos 12 yan. Yan, 10 yan. Ilan? Isa. Hello mga ka-super kasari, kanegosyante. Update tayo ngayong araw na ito dito sa Rosejam Mini Mart. Afternoon duty na tayo. Stay at home lang tayo kaya ito lang yung ating pormahan. Oo. Importante, naka lip serum, naka sunscreen at naka duster-duster na may bulsa. Oo. Oh, check out nyo na lang sa basket ko yan. Oo. So kaninang umaga nga, busy kasi pag Sunday. Sunday ngayon, busy dito sa tindahan kasi daming bumibili. So nakaidlip lang ako ng 30 minutes, then naligo at ito na naman. Kanina, ano pa nangyari kanina? Nag-aligaga na naman ako sa aking Graham bar. Nakakaloko. So ito na, naghiwa-hiwa ako kanina. Meron tayong tatlong flavor, cookies and cream, fruit salad, tsaka Milo, bagong ano. Yan, may tag 20, tag 30 yung mahaba. Mabenta sa inyo mahaba. Sa mga matatanda, sa mga bata kasi may 10 pesos affordable sa kanila. So ito, dami ko nadadagdag na flavor kaya nagugulo yung aking <laughs> ano, tarpaulin. Tarpaulin! Nakakaloka yun, no? At kanina din, umaga, nag-deliver si Puregold. Yung in-order ko kahapon, konti lang naman. Tapos may kinuha din ako sa kanilang mga soft drinks nandun. Yan. So, ikot tayo dito. Grabe, pinapak ang aking mga laundry items. Oh, nako. Bukas na, ay, wala nang laman yung iba. Pinapak talaga nila. Ang dami naglaba. Ang dami naglaba. Yung aking mga shampoo dito. So, bukas na ito maayos pagpasok ng ating super assistant. Masipag yung maggupit-gupit. Siya na yung magre-refill niyan. Dito ginulo-gulo nila. Talagang most sold ko ngayong weekend na to talaga ang mga sabon, no? Sabon, sabon. At syempre, sumasabay din yung ating mga chichirias. Chichirias, chichirias, chichirias. Ayan, oh. Uh-huh. Chichirias, chichirias, chichirias. Oh, at saka syempre ang ating Graham bar na trending dito sa Rosejam Mini Mart <laughs> na binabalik-balikan. Mayroon pa rin tayong buldak. Mabenta pa rin ang ating buldak at saka itong seaweed na ito. Ayan, ang ating mga pambaon. Yan, okay. Ating mga noodles. Yan, oh, madami tayong stock ng buldak. Hindi na tayo nagpapawala ng buldak kasi regular na siya dito sa Rosejam Mini Mart.
Spaghetti. Ay, yung Hello mga ka-super! Meron tayo ditong free sample galing kay Mr. Candy. Itong gummy series na ito na fruit flavor, 250 grams, approx 50 pieces, 38 pesos. Pesos lang ito. Oo. Kung gusto mo ng mga ganito, yung mga pwedeng isabit na mga gummy, di ba? Ang ganda nito tingnan, no? Pag nakasabit-sabit. Pwede mo ibenta to ng 50 pesos, 60 pesos, kasi nga 38 lang ang puhunan nitong gummy series ni Mr. Candy na to. Nabigyan tayo ng free sample kasi nung in-upload kong yung aking video nitong sushi candy ng Mr. Candy Food. Nako, super napakadaming sales nila nito. Ang dami ko nitong sold sa aking showcase. Showcase. Bisaya din. Nakakaloka. Araw-araw lagi ako may benta nitong sushi shape candy na to. Kasi ito ang pinaka latest na mga candy sa market ngayon. Itong sushi na to. O tingnan nyo, kaka-display ko lang nito nangalahati na. Mabili kasi sa mga bata, binabalik-balikan itong sushi na ito. So itong malaki na ito ay 300 plus ito. 300 plus, 120 pieces. Ang puhunan mo dito nasa 2 point something lang. Binibenta ko ng 5 piso. So napakabenta. So ngayon, nag-request ako ng free sample naman nito. Itong gummy series na to. So nabigyan na tayo, na-approve tayo. So ito naman, 38 pesos lang ito. Pwede rin natin ito pambenta ng ganito lang. Oo. 38 pesos na puhunan, tapos 50 mo benta, why not? Meron ka na agad tubo na 12 pesos, or pwede naman 60 kasi 50 pieces na siya. Di ba? Ang daming candy, gummy, si Mr. Candy. Oo, yung shop nila, ay check it out nyo na lang. So, ilalagay ko na lang sa basket itong gummy series nito. Fruit flavor, coconut pala ito. Meron din ito mango, may strawberry, grapes, banana, may iba-ibang flavor nito. Okay, check out nyo na lang sa basket natin. Okay? Bye!